Kahulugan ng tablecloth sa panaginip. Ang tablecloth ay isang telang ginagamit upang takpan ang isang mesa. Kadalasan sa panahon ng pagkain upang protektahan ito mula sa mga spill, mantsa at mga gasgas. Mayroon din itong pandekorasyon na ugnayan at pinapaganda ang pangkalahatan ambience ng isang silid kainan o kusina. Ang mga tablecloth ay may iba't ibang materyales, sukat at disenyo na angkop sa iba't ibang okasyon. Ang isang tablecloth ay maaaring sumagisag sa mabuting pakikitungo, kaginhawaan at pakikisalamuha sa interpretasyon ng panaginip. Ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa init at kabaitan o isang pagnanasa na aliwin ang mga bisita at linangin ang mga bagong relasyon. Ang mga mantel ay nangangahulugan din ng pagtatago, paglilihim o pangangailangan itago ang mga bagay mula sa iba. Ipinapakita nito na sinusubukan mong pagtakpan ang isang bagay sa iyong buhay o hindi komportable na ibunyag ang iyong tunay na mga iniisip at nararamdaman sa iba. Ang kahulugan ng tablecloth sa iyong panaginip ay maaaring depende sa iba't ibang mga kadahilanan tulad ng kulay, texture at kondisyon ng tablecloth. Ang panaginip tungkol sa isang mantel ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip. Narito ang ilang mahalagang punto na dapat isaalang-alang tungkol sa isang tablecloth. Una, ang malinis na mantel. Kung ang mantel sa iyong panaginip ay malinis at maayos na naplantsa, ito ay maaaring sumisimbolo sa kaayusan at kaayusan sa iyong buhay. Maaaring pakiramdam mo na kontrolado mo ang iyong paligid at magkaroon ng pakiramdam ng katatagan. Pangalawa, ang dirty tablecloth. Ang marumi o mantsa na tablecloth sa iyong panaginip ay kumakatawan sa kaguluhan o kaguluhan. Ipinahihiwatig nito na nahihirapan ka at nahihirapan kang kontrolin ang mga bagay. Pangatlo, ang kulay ng tablecloth. Ang kulay ng tablecloth ay maaari din magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Halimbawa, ang isang puting tablecloth ay maaaring sumagisag sa kadalisayan at kawalang kasalanan, habang ang isang pulang tablecloth ay maaaring kumakatawan sa pagsinta o galit. At ang pang-apat, ang paggamit ng mantel. Kung paano mo ito ginamit sa iyong panaginip ay maaari din magbigay ng mga pahiwatig sa kahulugan nito. Ang paggamit ng mantel upang takpan ang isang bagay ay nagpapahiwatig ng pagnanais na itago o itago ang isang bagay sa iyong paggising. Sa kabilang banda, ang paggamit ng mantel sa paglalagay ng mesa ay nagpapakita ng pagka mapagpatuloy o pagnanais na pagsamasamahin ang mga tao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng tablecloth. Ang tablecloth ay kumakatawan sa isang takip upang protektahan at pagandahin ang isang mesa. Kapag nanaginip ka makakita ng mantel, ito ay nagpapahiwatig ng estruktura na iyong isinasagawa. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na maging mas proteksyon sa iyong personal na espasyo. Sa kabilang banda, ang nakakita ng tablecloth sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pakikisalamuha. Ipinapakita nito na mayroon kang magandang relasyon sa iba at nasisiyahan sa kanilang kumpanya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng tablecloth. Kung nanaginip kang bumili ng tablecloth, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanda para sa isang espesyal na kaganapan. Makakatulong kung magsisikap ka sa pagpaplano at pagdekorasyon ng kaganapang ito. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa isang pagnanais para sa isang bagong simula. Dapat kang magdagdag ng higit pang kulay at sigla sa iyong buhay. Ang pagbili ng tablecloth sa iyong panaginip ay sumisimbolo din ng pangangailangan para sa proteksyon. Ang tablecloth ay gumaganap bilang isang proteksyon na layer para sa mesa. Ito ang proteksyon na kailangan mong hanapin, parehong pisikal at hindi pisikal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghugas ng maruming tablecloth. Kapag napanaginipan mong maghugas ng maruming tablecloth, nakakaranas ka ng renewal. Ito ay isang palatandaan upang palayain ang mga damdaming ito at magsimulang muli. Oras na para tanggalin ang luma at bigyan ng puwang ang bago. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng pangangailangan para sa pangangalaga sa sarili at pag-aalaga. Ang paghuhugas ng mga tablecloth ay isang maling representasyon hangga't ito ay kinakailangan upang pangalagaan ang iyong sarili. Maaaring ito ay pagpapahinga o paggawa ng aktibidad na nagpapasaya sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglagay ng tablecloth. Kung nanaginip ka maglagay ng tablecloth, sumisimbolo ito ng paghahanda para sa paparating na kaganapan. Maaaring nasa proseso ka ng pagpaplano ng isang party o pagtitipon. Ito ay isang mensahe na nagpapaalala sa iyo na bigyan pansin ang mga detalye. Ang isang tablecloth sa isang panaginip ay kumakatawan sa iyong pagnanais na lumikha ng isang nakakaingganyang kapaligiran para sa iba. Sa kabilang banda, kung kailangan mo ng tulong sa paglalagay ng tablecloth sa iyong panaginip, pakiramdam mo ay hindi ka handa para sa paparating na kaganapan. Maaaring nag-aalala ka tungkol sa kung paano ka maiintindihan ng ibang tao at ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagkabalisa.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang tablecloth. Kapag nanaginip ka ng pulang tablecloth, sinasagisag mo ang passion, love at energy. Ang pula ay isang maliwanag na kulay na madalas na sumisimbolo ng malakas na damdamin. Ang panaginip ng isang pulang tablecloth ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay napakamadamdamin tungkol sa isang bagay na kailangan mo ng higit pang kaguluhan at pakikipagsapalaran sa iyong buhay. Gayunpaman, kung ang pulang mantel ay mukhang may mantsa, ito ay kumakatawan sa galit o poot. Maaari ka magkaroon ng sama ng loob o makaramdam ng pagkabigo sa isang partikular na sitwasyon. Ang mga simbolo na ito ay ang paraan ng iyong isip sa pagproseso ng mga emosyong iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting tablecloth. Ang isang puting tablecloth sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa kadalisayan, kawalang kasalanan at bagong simula. Ang puti ay kumakatawan din sa kalinisan at pagiging simple. Ang isang puting tablecloth ay nangangahulugan handa ka nang magsimula ng bago. Baka naghahanap ka ng kapayapaan. Ang simbolo na ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais para sa pagiging simple. Sa kabilang banda, kung ang puting mantel ay tila napunit, ito ay kumakatawan sa mga damdamin ng kahinaan. Makakatulong ang pag-iingat dahil iba't ibang tao ang makakatuklas ng sikreto mo. Ito ay dahil wala kang malakas na proteksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na tablecloth. Kung nanaginip ka ng isang itim na tablecloth, ito ay sumisimbolo sa misteryo at determinasyon, maging ang kamatayan. Ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng kumpiyansa. Gayun din ang simbolong ito ay nagpapakita na may itinatago ka sa iba o may isang bagay na ayaw mong ibahagi.